Naranasan mo na ba ang bumili ng pagkadami-daming pyesa pero at the end, hindi pa rin na-solve ang problema? Kung isa kang rider at napapanood mo ito, pues para sa'yo to. Pag-uusapan natin ngayon yung naging karanasan ko sa isa kong customer na pinaayos yung motor niya na Sniper 150. Advice ko lang sa inyo mga master, wag na wag kayong pumayag na palitan yung pyesa ng mga motor ninyo na hindi dumaan sa proper procedure sa pag-check up at basta-basta na lang papalitan. Nung first week ng June itong taon na to, nag-home service ako dito sa Hagonoy, Taguig. Pagdating ko, nakabaklas na yung kaha ng motor. Tapos, kwinento sa akin ng may-ari, habang gamit-gamit niya yung motor, bigla na lang siyang tinirik. Tapos, may lumabas na error 46. And then, sinubukan nilang i-kickstart, ayaw na talaga umandar. Para sa Yamaha Sniper 155, Sniper 150, ang error 46, tinutumbok yan yung regulator ng Sniper. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, sira na yung regulator. Kaya dito natin ia-apply ang step-by-step procedure. Ibig sabihin, may pattern tayo para ma-solve ang isang problema at hindi tayong pwedeng mag-shortcut.
Nice.
Noong hindi na nila napaandar yung motor, dinala nila sa isang shop. Ang result ng findings, lobat yung battery. So ang ginawa, chinarge nila. At nung pag-testing, umandar yung motor. At syempre, nung napaandar, nagbigay ka ngayon ng bayad. Ngayon, ikaw, tuwang-tuwa ka naman. Ang hindi mo alam, pinadaan ka lang sa magic. At lumipas yung isang araw, after i-charge yung battery, ay tumirik na naman. Ang ginawa, tinulak na lang ulit sa motor shop. Tapos, ang diagnosis, palitan ng bagong battery. So, pera na naman sa kanila. Pero sa customer, pasakit ito. Alam nyo mga master, okay lang naman maglabas ng pera. Pero dapat tumbok na ang problema. Ito ha, payo ko lang to sa mga kapwa ko technician. Huwag kayong mag-focus sa kikitain nyo sa araw na ito. Bagkus, isipin nyo kung paano kayo kikita in the future. At bakit ko nasabi yan? Sa oras kasi na tama at accurate ang pagto-troubleshoot nyo sa isang motor, bilang isang customer, iba ang dating nun. Ano ang gagawin niya? Siyempre, ipagmamalaki ka. At hindi lang yan, ere-recommenda ka pa sa mga tropa niya. O, di ba? Lumaki na yung income, gumanda pa yung reputasyon mo. At magugulat ka na lang, pila-pila na sila dyan sa labas nyo. After gumastos para magpalit ng battery, lumipas ang isang araw, tumirik na naman. As usual, ang findings, papalitan na naman ng battery. So gastos na naman ito. Magkano na kaya ang inabot? Ipalagay na lang natin sa isang battery nagkakahalaga ng 1,200. So times 2 kasi dalawa na yung battery ang napapalitan. Plus sa mga labor at sa pagcha-charge ng battery. O ipalagay na lang natin 3,300 na lahat. O di ba? Ang laking halaga na yan. Tapos gagastos ka ng ganyang kalaki, hindi pa rin nagagawa. At nung pinalitan ng bagong battery, umandar naman. Syempre bago eh. Tandaan nyo mga master, ito ang mga nagawa sa kanyang motor. Chinarge yung unang battery at nagpalit ng dalawang bagong battery. Tapos lumipas ang isang araw, ano pa? Tumirik na naman. Ang ginawa ulit, dinala sa isang motorcycle shop. At ang findings, hulaan nyo kaya?
Eto, regulator. At syempre, gastos malala na naman ito. Ang masasabi ko lang sa mga kapwa technician ko, hindi naman masama ang magtanong sa isang customer, lalo na kung ito ang magiging dahilan sa ating mabilisang pag-troubleshooting. Kasi kung dun pa lang sa unang shop na pinuntahan kung saan siya nagpa-charge, dapat tinanong na nila yung customer kung ilang taon na yung battery. At kung sasabihin ng customer, 5 years na yan boss, automatic, papalitan na yan. Pero kung sakaling sinabi ng customer, 1 year lang yan, pag ganon, hindi battery ang problema, kundi nasa charging system. At nung sinalpak yung bagong regulator, syempre nawala yung error 46 at umaandar na yung motor. At nung malapit na siya sa bahay nila, bigla na naman siyang tinirik. Ay grabe, pasakit mga master. Awang-awa talaga ako sa aking customer. Buti na lang kamo, malapit na siya sa bahay niya. So ang ginawa niya, tinambay niya muna yung motor. After a week at nakaipon, pina-check ang stator. At doon nga nalaman na sunog na sunog na yung coil. During that time mga master, hindi ko pa ginagalaw yung motor. Ang ginawa nila, pinalitan ng bagong stator. So bago na lahat. Bagong stator coil, bagong regulator, at bagong battery. At nung tinesting, <laughs> hindi pa rin umaandar. <laughs> So, ano ngayon ang naging problema? Kaya naman, ito ang naging dahilan kung bakit tayo kinontak. Nung nasa harapan na ako ng Sniper, nakita ko salabat-salabat yung mga wirings. Pero hindi ito ang cause kung bakit hindi ito umaandar. Una kong ginawa, kinikstart ko, ayaw talaga umandar. Pangalawang check, tinester kong battery, good naman. Sa pangatlong checking natin gagawin, dito ako nagtataka. Tinanggal ko ang positive terminal kung saan nakakonect sa battery. Kaya testingin ko sa test light at habang kinikik, dapat may lalabas na DC current doon sa positive terminal. Kaso nung dinikit ko yung probe ng test light doon sa positive terminal, ay umilaw na yung test light kahit hindi pa siya nakikik. Tandaan nyo mga master, yung positive terminal hindi yan nakasalpak sa battery. Okay. Sabi ko sa aking customer, hindi dapat ganito. Iilaw lang dapat ang test light kapag kinikik at good ang regulator. Kaya ang ginawa ko, hiningi ko sa kanya ang unang regulator. At nung sinalpak ko na at tinesting, same pa rin ang senaryo. So ibig sabihin, dalawang regulator ang nasira. Kaya tinanong ko si master yung aking customer kung kaya niya pang bumili na original na regulator. Pero ang sabi niya, wala na siyang budget. Kaya ang ginawa ko, nag-convert tayo ng 5 wires na regulator. Hindi ito original, pero subok na subok ko na ang ganitong produkto. At napakarami ko ng conversion nito. Pagkatapos ko nga ma-convert, sabay ignition on at push start, ayun, umandar na rin. Ito kasi ang mali nilang ginawa sa pagto-troubleshoot. Nagpalit sila ng regulator at battery. Pero hindi nila alam, ang pinaka problema ay yung stator. Dahil sunog na sunog na ito, wala na sa standard ang nilalabas nitong AC current. Kaya ang siste, sinira lang din ang mga bagong pyesa na pinagbibili. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalaki ang pera na nasayang. Sa halaga ng 350, napaandar na natin ang Sniper. So yun lang mga master. See you on my next vlog. Bye-bye!